Hello everyone! Welcome back to our channel. Kamusta na kayo guys? Medyo matagal-tagal tayong nawala sa aking pagbablog. I think mga 1 week mahigit. And eto, nagbabalik tayo and na-miss ko mag-vlog, na-miss kong chumika sa inyo at sa ating pagbabalik, eto yung aking gagawin. Kakauwi ko lang kasi may pinick up ako sa LBC. Eto pa oh. Dalawa yung pinick up ko sa LBC. Eto isang peraso lang ang laman nito. Pero mas excited ako dito guys kasi malaki pala siya. Kala ko maliit na box lang yung laman or yung na-order ko. Excited ako dito kasi first time kong aalagaan to. Napaka tagal ko nang gustong bumili ng halaman na to. By the way, may binili rin ako kahapon na Daiso pots. Wala na kasi dito sa Daiso malapit sa amin. So nagpunta ako sa Trinoma and doon ako nagkita. Napakadami guys. And etong mga nakikita nyo na yung nahila-hilera, gusto ko idiretso siya simula umpisa dito sa may fitonia natin. Kung makikita nyo, ayan yung fitonia natin. Hanggang dun sa dulo, gusto ko lahat sila nakatray. And bago magawa natin yan, umorder ako ng mga kailangan. Dito tayo sa aking unang bubuksan. Dito kasi ako excited dun sa isa. Kasi eto, alam ko na yung laman. Eto kasi, nakita ko na rin yung mga plants na binili ko, pero hindi siya I mean, gusto ko siya makita ng personal. Well, actually, ito gusto ko rin. Alam nyo ba, nung mga nakaraang araw, sa inyo din ba, na napakalakas ng hangin? Alam nyo yung ginawa ng hangin? Sinira yung aking, yung aking UV plastic. Kung makikita nyo, kulubot yung green na yan. Yan, kasi inihaharang ko lang kasi sinira ng malakas na hangin yung UV plastic ko na tanggal na yung pagkakadikit. Hindi ko alam kung kita nyo guys ha. Basta ano na yan, lupay-pay na yan. And doon lang naman sa bandang dulo, doon sa may mga hoya ko sa dulo na yan. Diyan, lupay-pay na guys yung mga UV plastic. Kaya o-order ako. Nakalimutan ko lang umorder ngayon, pero sabi ko o-order ako. Mamaya, pagkatapos nating mag-vlog, mag-order ako. Hala, ano na nangyari dito? Kakadaldal ko sa inyo. Anyway, ito yung ating na-order. Oops. Careful, careful. Hoya tong binili ko na to na isang peraso. Rare kasi siya. Tapos, wow, ang ganda. Mamaya ko na nga siya bubuksan ng maayos.
Ayan yung itsura niya. Yung splashes niya ay pink or nagpipink yung splashes niya kasi malamig ngayon or nai-stress yung ating mga Hoya. And yung aking bibilin sana is yung silver. Pero splash, tingnan natin kung magsi-silver to. Katulad nung ibang nabili ko before na splashes lang yung color niya. Pero ngayon, nag-silver na. Yan o, Hoya XQ Silver. Ilalagay ko na lang dyan yung ID. Ilalagay ko siya dito sa gilid kasi baka matamaan. Yan lang talaga yung binili ko dahil eto, <laughs> 02. Nung nakaraan, ang ano sa akin, pre-Hoya, NR01. Eto 02 ngayon. Talaga naman si seller, napaka ano. Etong, ay, dalawa pala yung ano sa akin. Pre, ano to? Ay, eto 01. Ayan o, 01, 02, 01. Hoya din. So, madali lang siyang buhayin kasi yung before na bigay niya sa akin, buhay na siya and ugatan na. So, dito muna kayo. Dito na tayo. Bakit ang liwanag? Kanina ang dilim-dilim. Okay. Ito naman yung i-open natin. Alam nyo ba kung saan to galing? Kay Astro Papa PH. Mabait siya. Mabait. Ay, hindi ko lang alam kung sino yung nakausap ko sa ano na to ha. Sa GC na to. Pero mabait naman pala. Kinabahan lang ako na baka kako eh tarayan ako. Kasi sabi nila ha, hindi ako nagsabi. Sabi nila is, ano daw, masusungit daw yung mga nagtitinda ng gymno. So ako, pag sinabing masungit yung nagtitinda, natatakot ako or ayoko namang sungitan ako. Parang ganun. Hindi ako bumibili. Ngayon, nung nagtry lang ako, ngayon lang na bumili, bakit? Mabait naman pala. So, mali-mali yung haka-hakan, sabi nila, masusungit yung mga nagtitinda ng gymno. Siguro yung ibang seller, actually, hindi naman gymno seller lang yung masusungit. May mga na-encounter na rin ako. At ang ginagawa ko pag ganun, hindi na ako bumibili sa kanila kasi mas maraming seller na mababait na mas nangangailangan ng buyer. Kung masungit sila doon sa mga bumibili, walang bibili sa kanila, 'di ba? So, eto yung isang papakita ko sa inyo. Ayan. Ang pangalan nito mga nabili ko is LB something ganyan. And first time kong bumili ng ganito kasi medyo pricey to before. Kung naabutan nyo yung price nito, nagkakahalaga siya ng 1,500 to 2,500 isang peraso. And ngayon, mabibili nyo na siya nasa 250, 200, 350. Depende. Depende sa klase kasi pag 13 ribs, medyo pricey pa siya. Hindi naman siya sobrang pricey pero mas mura na. Kumpara dati, nabawasan na ng dalawang zero yung price nila. And etong i-open ko mga ganyang klase pero natutuwa ako dahil yung iba dito is mabulak, fluffy kumbaga kung tawagin. Kaya napabili ako ng mga tray na ganito dahil dito ko sila ilalagay. Hindi muna ako bumili ng Ang tawag dyan. Hindi muna ako bumili ng mga pots kasi gusto kong check kung kasya pa to sa paglalagyan ko. And kasya naman. Ayan. Gusto ko sana medyo malaki na yung bilhin eh. 17 pieces to lahat. So sa magtatanong kung may eroplano. Sa magtatanong kung magkano to, yung presyo niyan, iba-iba. Hindi ko mababanggit sa inyo. Pero nagre-range siya ng 250, I mean, 150 to 250. O, diba? Ang gaganda na ng presyo niya kumpara before. Tingnan nyo naman, ang fluffy. Fluffy or yung bulak. Yan yung gusto ko. Actually, meron pa Astro. Yun. Yun yung mga gusto ko. Yung makabili ako ng Astro. Wait lang ha. Ibaba ko lang kayo ng konti para makita nyo yung ating ino-open. Yan o. Ganda ng packaging niya. Anong date ngayon? January 27 ngayon. And nabili ko to January 25. Tingnan nyo, ang ganda oh. January 25 ko to in order. Ipinaship siya sa akin that day din. And then, 26 hindi ko siya nakuha. So, 27 ngayon. Ngayon ko lang siya nakuha. Ang gaganda, guys. Ang gaganda. And iba-iba yung color niya. May black. Ito, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ah, 12 lang to. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Kaya ako bumili nito kasi naa-amaze ako doon sa mga parang bulak-bulak niya. Or yung, hindi ko alam kung anong tawag nila dito eh. Sa mga parang bulak na yan. Yung iba, wala pa siya or hindi pa lumalabas yung mga parang bulak-bulak niya sa katawan. And yung binili ko is yung nakalabas na. Ayan oh, ang ganda oh. Check ko. Ang laki nito ah. Pwede pa naman. Pwede pa naman siya sa aking paso. So, bibili na lang ako ng paso. Yung white pots, bubuksan ko lang to. Etong aking in-order na to is isang klase lang siya, isang variety siya, pero magkakaiba yung ribs. And yung ribs, depende po yun kung, alam ko pinakamahal 13 ribs eh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ito 13 ribs. Ang ganda daw. Ang bibilin ko sana is 12 pieces lang. Nauwi sa 17 pieces kasi, ano, may pre-seller. Ay, ayun lang. Meron siyang sugat dito sa area na to. Pero ano na siya, dry na yung sugat niya. Kinikilig ako dito sa binubuksan ko na to.
Wala pa ako nung Lopopora ba yun na tinatawag, pero gusto kong bumili nun kahit ilang peraso lang. Mura na rin naman yun ngayon. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ito 12. Meron silang mga 100 to 150 pesos. May mga sale nga sila doon na 50 pesos eh. Nakakatuwa. Nakita ko lang. First time kong umorder sa kanila. And medyo ano na siya, dehydrated na yung ating ino-open ngayon. Hindi ko alam kung lahat dehydrated ha. Kasi, syempre, naka-uproot to. Kailangan na natin siyang iripat. And gagawa ko ng potting mix nito pag na-order ko na yung paso na kailangan ko. Kailangan na pala natin magmadali kasi may nagbibideo okay. Baka ma-copyright tayo. Or puputol-putulin ko na lang yung mga sinasabi ko kasi baka makopyright tayo, malakas yung, ano, yung boses. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ito 12, ano rin, ribs. Yung ribs na tinatawag, ito guys, oh, yun, yung parang balimbing. Yan, sa mga hindi nakakaalam niyan, bibilangin niyo siya, 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 to. Ang ganda niya, para siyang bola na ano eh. Eh no, ang ganda diba? Niinganyo ko na naman ba kayo? Ay, para saan to? Ah, ganyan. Galing. Yata. <laughs> Dehydrated na nga siya. Kailangan na natin siya ano, tingnan nyo, oh, nag-wrinkle-wrinkle na siya dito sa ilalim. Pero, alam nyo guys, pag ito naka-adjust after 1 month ang pagkakatanim niya ay, maano to, matawag dito, makaka-adjust, mas lalong gaganda, mas lalong tataba. Ayun oh, ang ganda. Ito nga yung mga nakikita ko, yung gusto ko yung may mga bulak-bulak dyan. Ang ganda niya. Oh my God. Sana magkasya to sa ano, dalawang tray. Sabi ko kasi ang laman ng isang tray ko is 12 pieces lang. Kaya 12 lang yung bibilin ko. Sabi niya gawin nyo na pong 17 pieces. O, edi go. So kulang pa ako ng 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 7 pieces. Ha! Gusto ko bumili ng ganito, oh. Ito, oh, yung ganito. Alam nyo, ano, sa Daiso ko din to nabili. Kaya lang, wala na akong makitaan nito. Ang ganda pa naman nito, makapal. And 3 inches yung kanyang laki. Gustong-gusto ko to. Kasi 88 pesos, nagmahal na rin ha. Yung pinaka 88 pesos dati, naging 98 na ngayon. And yung 66 pesos, naging 88 na ngayon. Napakamahal na ng mga bilihin. And eto, wala akong mabili nito. Maghahanap ako sa ibang Daiso. Baka sakaling meron. Sa Trinoma, wala. Dito sa Malaria, malapit sa amin, wala. Saan pa kaya may paso na ganito, guys? 3 inches. Ganyan yung ano niya, parang bulaklak siya. Siguro kahit hindi sa Daiso may mabibilhan nito eh. Ang ganda kasi, makapal. And perfect siya sa tray ko.
Nung nakaraan, nag-ano na rin ako, nag-repot ako ng aking mga gymno na variegated. Kasi yung mga nagtatatluhan ko na gymno dito ay ang lalaki na. Pakita ko sa inyo. Eto guys, oh, maliit lang siya nung itinanim ko dito, pero nagtabaan na kasi siya at naglakihan na, lumalabas na sa kanyang paso. Nagripat ako nung nakaraan, kaya lang naubusan ako ng ganito. Kaya itinigil ko na. Pero konti na lang naman, mga 1, 2, 3, 4, mga 8. 8 pots pa na tigtatatlo yung tatanggalin ko or paghihiwa-hiwalayin ko. Wala pa akong nakikitang lime ang color. Di ko kasi nasabi na kailangan ko rin ito. Ito naman, ang color niya is dark. Yung color niya sa ilalim, para siyang violet. And dark yata ang tawag nila dito. Ang ganda naman eh. Kaya lang, naghahanap ako ng mga lime. Ang color, wala yata. Wala yatang lime. Di bali, may bibilhin pa ako dun eh. Eto maganda rin siya. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ribs din. 5 peraso yung binili ko na 13 ribs. Tingnan nyo yung ribs niya, oh. Naghiwalay. I mean, magkadikit dito yung ribs niya. Parang naghihiwalay na sila. Ayan, oh. Kailangan ng itanim. Malalaki siya in fairness. Ito, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ribs din to. Ang ganda, oh. 13 ribs. Mamaya, hindi nyo makikita yung ganda niya pag hindi magkakasama eh. Wait, mamaya. I-open ko lang to lahat. Ay, ito maganda. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 ribs naman to. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 ribs din to. Ito yung last. Aray ko. Ito yung pinakamalaki. 2, 4, 6, 8, 10. Oh, 10 ribs lang to guys. And pinakamalaki siya. Ang ganda niya. Wala nga ako nung lime. Ang color. So, yun yung bibilhin ko soon. So, eto na guys, yung aking na-order. 7 pieces ng mga fluffy na LV.
Ayan, medyo ano na tayo dito. Nahuli na tayo sa pagko-collect ng mga ganito kasi ito ilang taon na din to sa market na binebenta. Pero ngayon lang kasi ako nagkagusto sa kanya and ngayon ko lang siya na-appreciate. Minsan kasi late ko nang na-appreciate yung mga halaman and doon lang ako bumibili. O yun lang yung time na bumibili ako. And napansin ko, ang color na meron ako dito is yung dark and yung green. Wala ako nung lime. Pag nagkita ko ng ganitong paso, ayan, ang laman niya ay 6. 6 ang aking malalagay. Tapos, sa gitna may dalawa. So, 8. Kung gagawin ko ay 8 pieces sa isang tray, kulang pa rin to. Ay, sobra to ng isang peraso. Ayan. So, ang gagawin ko dito is tig to 12 na rin kasi kasya naman to. Ito yung pinakamalaki. Nasaan ba yun? Ito to. Ito yung pinakamalaki. So, dito natin siya isusukat. Dito. Ayan. Ayun lang guys, ang aking na-unbox ngayon. Magkakamukha kasi iisang klase lang sila. Pinagkakaiba lang nila is yung ribs, bilang ng ribs. Tapos, may nakahiga na naman dito. Ito yung Hoya ko. Ito oh. Yan, yung mga Hoya natin, may ginagawa ako dyan guys. Kaya ganyan. Ito oh, NR02. Tapos NR01. And then, ito si XQ na splash. Sana maging silver ka. Yung silver kasi, maganda rin siya. Pero parang, ano rin, nagre-revert din siya into splash. Kaya, yung splash na lang binili ko, mas mura. Ayan. Kung mapapansin nyo sa Hoya, ang mga binibili ko is pa isa-isang dahon, pa dalawa-dalawa. Kasi mabubuhay naman natin yan. And dadami naman yan. Ayan, ang dumi na tuloy ng kuko ko. So, dito ko na i-end ang ating vlog sa aking mga in-unbox na yan. Ilalagay ko siya dito sa area na to. Diyan. Dito ko siya ilalagay dalawa. Dalawang tray. And etong aking biniling tray ay 6 na peraso. 3 to. And then 3 to. Ang laman ng isang stand ko is 4. So since meron na akong dalawa doon, dadagdagan ko pang dalawa. Kasi lilipat ko yung ating mga fitonia para hindi sila mainitan ng bongga. Yan, dun muna sila sa likod. So, ayun guys, see you on our next video. Bye!